Nagdududa ka na nagkaanak kayo ni Ma'am Luz Biminda nung kayo nagsasama.
Opo, Senator. Sama po kami niyan. Pumunta ako, nag-apply ng trabaho ko sa Maynila po. After 10 days, nawala siya.
So, payag ka mag-undergo ng DNA test.
Pwede rin po, Senator.
Pa, sana sa pag nag-positive na ano, maging okay tayo dyan lahat. Pati po sa asawa nyo at anak nyo.
Wala akong problema sa akin, Jocelyn.
Ngayon, dito ng DNA test result. Jocelyn?
Yes po, sir.
Ah, mukhang nakangiti ka.
Magandang hapon po.
Ano ina-expect mo? Ito na yung DNA result. Para malaman natin kung talagang ang father mo ba talaga ay si Manayon o hindi.
Sure naman po na 100%, sir, kasi lukso din ng dugo.
Ah, okay. Sir Manayon, Ma'am Gemma, andito na po yung DNA test result galing sa ECDNA at para sa kaalaman niyo po, ulitin ko for the end time, lagi ko sinasabi ito dito, 99.9999% accurate po ito at ito pong dokumentong ito, itong resultang ito, siyensya ito, tinatanggap po ito sa korte para alam niyo lang po. Although alam ko, alam niyo na po ito. Tama? Maliwanag.
Opo, opo.
Now, para po sa inyo, Sir Manayon, ano po sa inyong palagay ang resulta po ng DNA test result?
Ayun nga po ang sinasabi nila, positive daw. Sa akin po, na 50-50 po kami.
Ano po kami?
Kumpara po sa iyo personally, ano po maging result nito? Positive o negative?
Nasa positive po siguro.
Ayun. Pipinta natin. Dandanin natin. Op! Ma'am Gemma, papasalamat muli ako sa inyo dahil nakita ko po na mabait kayo, Ma'am Gemma, at tanggap niyo po kung anong katotohanan. Di ho ba yung usapan natin? Sabi niyo nga, eh, payag ka natitira dyan. Itong si Jocelyn para maging malapit sila ng papa niya na napakatagal ng panahon hindi sila nagsama.
Opo, sir. Yan.
Ayun. Pero Ma'am Gemma, bakit medyo malungkot kayo?
Kasi yun, unang nag-usapan natin, Senator, nabigla ako.
Mhm.
Pati yun, sagot ko sa inyo, Senator, bigla rin ako.
Ma'am. Mm-mm. Ah, so binabago niyo na po yung sagot niyo sa akin noon.
Kasi hindi ko rin, eh, hindi naman sa ganun, Senator, kundi kami lang dalawa mag-asawa ang kinausap niyo, Senator. So ngayon, paano nga rod kung mag-positive yan?
Mhm.
Hindi ko pa na kausap yung tatlong anak ko. Ano kayang kwan natin, Senator? Hindi kaya magulong, ano, ay maanong gulo yan, Senator?
Pagdating sa aspetong yan, tama po kayo. Kailangan kausapin niyo rin po yung mga yung tatlong anak niyo dyan na nakatira sa inyo. Kasi ayaw ko naman ni po madehado si Jacelyn. Eh baka naman eh, pagtutulungan siya dyan, mamaltratuhin siya, tatarayan siya, hindi siya ituturing na maayos ng tatlong bata. Eh, siyempre magsisimula sa inyo po yan.
Opo, Senator. Meron na siguro pag-uusapan namin kasi hindi naman na kung siya, kung sakaling nag-positive, Senator, Tapos dito siya titira, eh, hindi naman nakatira yung mga anak ko. Ano sa palagay niyo, Senator? Kaya, ano po?
Ay, yung mga anak niyo po, hindi dyan nakatira sa inyo yung tatlo?
Opo, sir. Hindi nakatira, sir. Mga apo ko lang ang nandito, Senator.
Adi maganda, kung ganun ma'am, di mas maganda. Wala pala dyan yung tatlo anak ninyo. Eh kasi may mga pamilya na siguro.
Eh, meron na, sir.
Ayun, maganda. Good news yan. Kasi kung sakali lang ha, hindi pa naman tayo sigurado. Kung sakali man, at least, eto naman si Jacely, matikman naman niya na makapiling yung kanyang papa. At makakatulong pa siya sa gawain bahay at siyempre sa pag-aalaga ng mga apo, yung, tama ba ako, Ma'am Jacelyn?
Opo.
At siyempre, Ma'am Jacelyn, hindi ka maging pasaway.
Opo.
Hindi. Oops! Jacelyn, ma'am, ano makukontribute mo sa pamilya Ulnagan once na ikaw ay tumira doon sa bahay nila?
Siyempre po, tutulong po ako sa gawain bahay. Sa tagal-tagal po ng panahon na hindi ko po nakasama si Papa. Siyempre gusto ko rin alagaan. Kahit di niya nagawa sa akin yun, ganun.
At siguro dahil nasa edad ka na, Ma'am Jacelyn, baka pwede maghanap ka ng trabaho para hindi ka maging pabigat.
Opo, meron po akong trabaho, mga welder po.
Ayun naman pala. Ah, okay. Diyan ka lang sa Isabela.
Nasa Valenzuela po ako. Kaya lang ngayon po binaha po yung factory namin kaya hindi po kami pinapasok.
Teka muna, ikaw ba'y titira na ng matagalan o ikaw ba pupunta-punta lang?
Papasyal-pasyal lang po kasi
Ayun naman pala. Papasyal-pasyal lang naman pala.
opo.
Yun naman ang nag-usapan namin, Senator, na kung sakaling mag-positive, depende na kung anong usapan nila mag-ama, Senator.
Ayun, sige po. Anyway, ma'am, sasama naman kami. Pag dumalaw na dyan si Ma'am Jacelyn, magpapadala ko ng reporter para samahan siya. Of course, kailangan kasama din yung barangay, yung mga social worker, ma-involved din para kung sakali man magkaroon ng konting problema, kaya naman agad plantsahin yung gusot na yon. Agad-agad. Okay, ma'am? Kunti na lang. Malapit na. Isang pulgada na lang. Dali. Oops! Ma'am Jacelyn, ano bang paborito mong ulam?
Papaitan.
Uy.
Sarap.
<laughs> Masarap ang papaitan ah.
Malamig pa naman ngayon. <laughs> Ang lamig pa naman ngayon, sir.
Eh, sir, marunong ka ba magluto noon?
Ilocano po.
Kaya mo ba lutuan si sir, si Papa mo at saka si Ma'am Gemma ng papaitan?
Oo naman po.
Ma'am Gemma, eh, kumakain ka ba ng papaitan?
Paminsan-minsan, Senator.
Yun naman pala eh. O, di ba? Ah, Ma'am Gemma, ano bang favorite mo ulam? Luto?
Gulay-gulay lang.
Baka magkapareho pa kami ni Ma'am Gemma. Kasi Ilocano tatay ko, Ilocano si Jocelyn eh.
Alukbati, Senator, saluyo, ayun, saluyot, ganun, Senator.
Gusto mo yun, sir? Gusto mo yun, sir?
Kasi,
Salugbati, saluyot, and of course, yung pinaka number one, pinakbit.
opo, Senator.
O, di ba? Pareho kami. Ilocano talaga. Saluyot, gustong gusto kong saluyot. Pinakbit, gustong gusto kong pinakbit. Ma'am Jocelyn, marunong ka magluto noon?
Opo.
Ay, <laughs> Tapos ng boxing.
Ilocano po kasi yung stepfather ko. Naturuan din po ako.
Ilocano ba? Yung ano?
Opo.
Ayun naman pala.
Taga-Tarlac po.
Ayun naman pala eh. Sige. Boom! Buksan natin. Naku po, ito na oh. 99.99999997%. Kumbaga, mas maliit pa sa alikabok. Sure na sure na ito ay Jayceline.
Yes po.
Hindi ka nagkamali sa iyong <laughs> feeling na ikaw ay anak ni Sir Manayon Ulnagan. Positive.
Maraming salamat po. Dahil po sa inyo, makakasama ko na rin si Papa.
Ayun.
Sa tagal-tagal po ng panahon. Maraming maraming salamat po.
Sir, nasisiyahan, sir. Na ganyan ang naging resulta. Sana maayos namin na kusot na to. Yun lang po ang akin, Senator.
Okay, tanggap ko naman, Senator.
Okay, siyempre naunawaan ko ang sitwasyon ni Ma'am Gemma. At still, hindi ko pa rin po babaguhin yung akin po nasabi noong una, nababaitan po ako sa inyo, Ma'am Gemma. Okay? Despite itong nangyari, naunawaan niyo rin po yung sitwasyon, Ma'am Gemma. Ma'am Jaiseline, kung kailan niyo po gustong pumunta ng Isabela para ipagbit ko kayo ng papa mo, sasamahan kayo namin, kami na bahala mamasahe, back and forth. O kung gusto mo paiwan doon, ilang araw, tiniwan ka namin doon. And then kung pagbalik, susunduin ka namin, gagawin namin yan para sa'yo.
Opo, sir.
And then of course, pakikilala ka namin sa mga taga-barangay doon para magmumonitor din mga taga-barangay para masiguro na maayos yung samahan ninyong lahat doon. O sige, Jaiseline, anong mensahe mo kay Ma'am Gemma?
Tita, salamat po. Sana natanggap niyo na rin po ng buo na anak din po ako ni Papa. Tungkol naman po kay Mama, huwag na po sana kayong magayat sa kanya kasi alam na po naman ni Mama na kaya talaga yung mahal ni Papa.
Matanong ko nga, Senator, yun sinabi ni Jessalyn na yun lang gusto niyang makita ang ama niya, so hindi na mababago yun, Senator.
Sabi naman po ni Jaiseline, eh hindi naman pala siya pipirme. Siya po ay papasyal-pasyal kasi may trabaho naman po siya maayos dito sa Manila, sa Valenzuela. Sabi niya, welder, napakagandang trabaho yun. Mataas ang bayad doon.
Opo, opo, Senator.
Hindi po ba? Yun lang.
Opo.
Tapos Jaiseline,
Sir,
So, kami na lang mag-uusap pag Senator.
sige. Sige po.
pwede po bang magpatulong po ulit na palitan po yung apelyido ko kay Papa para maging legal po talaga akong anak?
Pwede naman yon. Kasi totoo naman na anak ka. Pwede naman yung apelyido mo from Fernandez, pwedeng gawing Ulnagan.
Opo.
Pwede naman yun. Pero idadaan sa korte yan.
Kahit hindi naman, total, kahit hindi na senator, basta alam naman ninyo na positive. Pwede naman yun, Senator.
Hindi, pero yun po yung request niya. Sir Manayon, payag ho ba kayo na si Jayceline, yung kanyang apelyido, ipapalit po sa apelyido ninyo?
Yun nga pong sinasabi ko, Senator, na sana pag-usapan namin para siyempre malaking gulo na itong nangyari. Eh, siyempre, kaya kong hawakan naman siguro mga anak ko pero meron pa rin silang isang desisyon na ewan ko kung sigurado yun, nasa 80%.
Sir, ganito sir. May pinasok ang gulo, dapat alam mong labasan. Ikaw ang gumawa ng gulo, sir. Hindi siya may kagagawa ng gulo itong si Jayceline. You did it yourself.
Opo, opo, opo.
Walang kasalanan itong bata.
Opo, opo, Senator.
Di ba?
Unti-untiin ko lang sana yung mga bata kung ano pag-usapan.
Well, sir, nandyan na po yan eh. Huwag mong intindihin yung mga marites.
May sasabihin niya ako, Senator.
Ma'am.
Kasi nung nagsama sila, dinemanda ko na sila. Kasi sa beer house nag-ano yan, si Lotlot, yun nga, nabanggit, nasabi na rin na ni Mister na nung pinuntahan na niya doon sa boarding nila, nawala na yan. So ngayon, pwede bang buklatin ko ulit yun, kaso ko rin, at ako rin magdidemanda.
Naku po.
Matagal na po yun.
Lumalaki. Jesseline, ang inaalala ko naman, baka naman pagdating ng oras, ikaw naman ay magiging pasaway, sakit sa ulo dito sa pamilya. Dahil ikaw sususulan ng nanay mo at ikaw ay manggugulo.
Hindi.
Ayoko makarinig na gano'n dahil kung hindi, kakampihan ko tong Ulnagan family.
Kahit kailan po, sir, hindi po ako nanggulo, hindi po ako nangaway. Marunong po ako makisama, sir.
Attorney Garrett, request nito na mapalitan yung kanyang apelyido.
Yes po, Senator. Magandang hapon.
So, is it a discretion of the father o pwedeng sabihin ng father ayoko?
Actually, Senator, kailangan lang po nilang pumunta ng korte. The father has no say in it. Ang isang tao po ay may right to choose the name either of their mother or their father. Pwede po naman for compelling reason, pupunta po tayo sa korte para petition for change of name.
Okay. Ngayon, ito medyo lumaking issue. Itong si Mrs.
Apo.
naman, itong Mrs. Ulnagan, eh, itutuloy niya yung kaso laban doon sa mother ni Jayceline kasi nagsama raw sila noon. May kaso, ewan ko, yung kaso ata, pending.
Yes po. Kung may filed case na po, kung pending ba yan or kung naka-archive ba yan, we will have to check with the court, Senator. Pero usually po, kapag kunyari final na po sa piskalya at ganito na po katagal, ang tendency po niyan is either na dismiss, hindi lang po nila natutukan, or we will have to check po.
Ah, okay. Well, ganito na lang po, Ma'am Gemma. Wala na lang kasuhan. Payagan na lang natin itong si Ma'am Jayceline pumunta sa korte at bahala ng korte mag-decide. Hawak-hawak niya itong DNA test kung anong disposisyon ng korte. Okay, Ma'am Gemma, at galangin natin kung anong sinabi ng korte. Tama ba ako, Atty. Garrett?
Tama po, Senator.
Opo, Senator. Pero mapapabol na ama lang niya ang kwan, Senator.
Ayun nga po, ma'am. Sabi ko nga na sumasama si Atty. Garrett, pupunta si Jayceline, mag-request ng change of family name doon sa judge, magpipresent sa ebidensya, then let the judge decide. At kung ano sabihin ni judge, galangin natin.
Pag pinayagan ni judge, eh so be it. Yun na yung batas. Okay, ma'am, tama ba ako, Atty. Garrett?
Tama po, Senator. As long as there's no intention to defraud or avoid any liability sa paglipat ng pangalan, papayagan po yan ang korte po, Senator.
Okay, sige. Ngiti na, Ma'am Gemma. Huwag nang kulubot yung noo. Smile.
Ay, Senator, may tatanong na ako, Senator.
Ayun! Ano, Ma'am Gemma?
Tinanong niyo si Giselle, ano bang habol mo? Sabi mo, Senator.
Opo.
Eh, si Papa lang, sabi, yun ang sinagot ni Giselle, Papa ko lang. Tinanong ko lang, inulit ko lang, Senator.
Yun nga sinabi niya. Kasi tinanong ko talaga na ano bang habol, anong motibo? Ang sabi ni Ma'am Jocelyn, kung maalala ko pa rin, hindi, gusto ko lang si Papa. Kumbaga, makapiling lang po yung Papa niya. Tama ba ako, Ma'am Jocelyn?
Opo, sir. Tama po kayo. Tita, yun lang po lang talaga yung intention ko na makasama talaga si Papa. Simula pa naman ng pagkabata ko, hindi ko siya nakasama. Sana po maintindihan niyo din po yun. Maraming salamat po.
Ayan. Maliwanag. Oh, nakangisi na oh.
Salamat, salamat.
Ngisi-ngisi na si Ma'am Gemma. Oh, kanina medyo parang gusto ko lang sanang papabanat. Kulubot. Oh, Ma'am Gemma. Hindi, si Ma'am Gemma bata pa. Ilang taon na kay Ma'am Gemma?
55 na, Senator.
Bata. Akala ko kanina parang 35 lang kayo, Ma'am Gemma. <laughs> Oh, di ba? Kasi, magaling kayo magdala.
Tanda na ako, Senator.
Saan po kayo pala dyan sa Isabela po, ma'am?
Dito po sa Burgos, Ramon po, Senator.
Eh, minsan pagpunta namin dyan ni Jocelyn, pasyalan namin kayo, ano? Tapos matao nandyan si Jacelyn, papasyalan namin kayo ni Jocelyn.
Sige po, Senator.
Para mangumusta lang, di ba? Magkwento-kwento lang tayo, magdala ko ng pansit, tapos papaitan, gulay, pinakbet, saluyot. Okay na, Ma'am Jacelyn, okay ka na?
Opo. Maraming salamat.
Oy, sige, padala na lang kita dyan ng pambili mo ng ano, manok at saka maghanda ka ng konti, pasalamat para may pang-blowout. Oh, para mag-celebrate ka naman at mga tropa mo.
Okay lang.
Di ba?
Opo.
Okay.
Opo. Thank you po.
Salamat, Ma'am Jacelyn. Of course, papasalamat talaga ako kay Ma'am Gemma. Ma'am Gemma, sobrang thank you, Ma'am Gemma, ha.
Senator, maraming maraming salamat din, Senator.
Mabuhay po kay Ma'am Gemma. At salamat po, Sir Manayon.
Salamat, Senator. Salamat po. Salamat. Maraming salamat po.
Idol, maraming maraming salamat po sa pagpapa-DNA niyo po sa akin. At thank you din po sa blowout niyo. Maraming maraming salamat po.
Na sariling reputasyon niya ang itaya. Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinak.